Ngayon, ating tatalakayin ang katawan. Ang katawan ay nasa katawan ang, ng tula ang ibig mong ipakita, ipahiwatig, ipadama, ipaamoy, ipalasa at iba pa. Dito nakikita ang problema at kung paano ito malulutas. So, ang katawan ng tula ang pinakama, pinakamahabang bahagi. Dito mo ipinapakita ang damdamin, imahinasyon at ideya ng makata at ang problema o suliranin na gustong ilahad. Dito rin natin malalaman ang mga pangyayaring nagpapakita kung bakit may problema at paano ito nararanasan. Dito rin madalas lumilinaw kung ano ang tema ng tula, kaya mahalagang malinaw at organi- organisado ang mga taludtod at saknong. Sunod ay wakas. Kung may umpisa, may wakas din. Kung gaano kahirap simulan ang, ang isang tula, parang ganoon din kahirap wakasan ang tula. Hindi basta na lang wakasan ang tula, kailangang masagot lahat ng ang mga problema. So ang wakas ng tula ay nagbaba, nagbahaging nagtatapos sa mensahe. So dapat nitong sagutin ang suliraning inilalahad sa katawan ng tula at hindi dapat biglain. Maaring ibalik ang wak- ng wakas ang ideyang nasa unang saknong o pumili ng linyang malinaw na nagpapakita ng pag-aayos ng problema. Susunod ay ang mga uri ng tula ayon sa kayarian. Ang una ay may sukat, may tugmang taludturan. Ito ay binubuo ng mga taludtod na may sukat at tugma. Masasabing itong likas o katutubong kayarian ng tulang Filipino. Ito ay tinuturing na tradisyonal o kumben- konbensyonal na anyo ng tula. Ang may ang tulang may sukat at tugma ay gumagamit ng tiyak na bilang ng pantig at magkakatulad na tunog sa dulo ng taludtod. Tradisyonal itong anyo at likas sa tulang Pilipino dahil sinusunod nito ang nakasanayang ekstruktura. Halimbawa nito ay ang taludtod na sa dapit hapon ako'y nag-iisa, hanggang ang bituin sa aking ngumiti na. So, sa example na ka, kanang binibigay ko, meron, meron yung sukat which is twelve na pantig at magkatugma ang hulihan. Ang, ang kasunod naman ay malayang taludturan o free verse. So, dito, ang malayang taludturan ay hindi sumusunod sa sukat at tugma, kaya malaya ang manunulat na ipahayag ang damdamin at imahinasyon. Dahil walang striktong patakaran, nagiging mas natural ang daloy ng salita. Halimbawa nito ay ang bumagsak ang, ang liwanag sa mesa at doon ko naaalala kung gaano kabilis magbago ang tao. So, sa binibigay kong halimbawa is walang pantig na sinusunod at walang tugma pero malinaw ang damdamin. Kasunod naman ay ang mga sangkap ng tula. Una ay ang tugma. Ito ay ang pagkakasintunog ng mga tu- tunog sa dulo ng bawat taludtod ng saknong. Pag sinasabi nating tugma, ito ay ang pagkakasintunog ng mga salita sa dulo ng taludtod na nagbibigay himig sa tula. Kapag magkatugma ang dulo, mas masarap pakinggan as at madaling tandaan ang tula. Halimbawa nito ay ang sa puso ko'y masigla, sa langit ay may tala. So, parehong nagtatapos sa tunog na la. Sunod naman ay ang sukat. Ito ay tumutukoy sa bilang ng pantig ng bawat taludtod na bumubuo ng isang saknong. Sa pagsulat ng tula na may sukat, maaring aapitin hanggang labing dalo, labing walong pantig ang ihanay sa isang linya o taludtod. Kung labindalawahin ang sukat ng taludtod, ang hati ay six, six. So, ang sukat ay ang bilang ng pantig sa bawat taludtod. May mga taludtod na hinahati-hati o sensora upang maging maayos ang daloy ng pagbasa. Sa pagsunod sa, sa sukat, nagiging pantay at organisado ang tula. Halimbawa nito ay ang Kay tahimik ng gabi, sa ilalim ng buwan. Kapag binibilang, maaaring um, twelve pantig bawat linya at may hati sa gitna tulad ng Kay tahimik sa gabi, hinahati sa ilalim ng buwan. Then, sa pagsulat ng tulang may sukat, maaaring gumagamit ng apat hanggang labing siyam o labing walong pantig bawat linya. Kapag twelve pantig ang ginagamit, karaniwan itong hinahati sa anim to anim. Ang unang hati ay dapat magtatapos sa salitang tulad ng ay, at ang, sa, ng, at mga. At hindi dapat magsimula ang huling, huling hati sa ko, mo, ka, rin, o din. Hindi rin dapat tumama ang hati sa gitna ng salita. At yun lang, yun lang po ang aking parte.